Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Dalawang suspek sa pagsabog sa rubber plantation sa Basilan arestado. Koneksyon ng foreign drug personalities sa 19.2 million pesos na marijuana haul sa WPS, iniimbestigahan ng PNP. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakipagpulong sa iba't ibang leader sa sidelines ng ASEAN Summit.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Hawak na ng pulisya ang dalawang suspek sa pagsabog sa isang rubber plantation sa Barangay Mangal, Sumisip, Basilan noong October 23 na ikinasawi ng isang manggagawa. Arestado ang mga suspek makalipas ang 10 oras matapos ang insidente sa tulong ng pinagsamang operasyon ng pulisya, militar at mga lokal na opisyal. Kinilala naman ang nasawing biktima na si John Roy Alvarez, 35 years old, isang rubber tapper na nooy nagtatrabaho sa rubber tree malapit sa explosion site. Lumabas sa investigasyon na posibleng may kinalaman ang pagsabog sa internal na alitan sa Mangal Agrarian Reform Beneficiaries Development Cooperative. Iniimbestigahan ng Philippine National Police o PNP ang posibleng pagkakasangkot ng foreign drug personalities sa 19.2 million pesos na halaga ng marijuana na nasabat malapit sa Escoda o Sabina Shoal sa West Philippine Sea o WPS. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., nakikipag-ugnayan na sila sa Interpol at iba pang mga bansa upang matukoy ang mga nasa likod ng operasyon. Makikipagtulungan din ang PNP sa PDEA at mga lokal na pamahalaan na may nasasakupang coastal areas upang mapigilan ang pagpasok ng droga sa karagatan. Nasabat ang 32 pakete ng hinihinalang high-grade marijuana na may bigat na 16 kilograms matapos matagpuan ng BRP Lolinato Toang at Maritime CAFGU ang isang kahina-hinalang bag sa dagat. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga leader ng Cambodia, Thailand, Canada, Japan at European Union sa sidelines ng 47th ASEAN Summit na ginanap sa Malaysia nitong linggo. Ayon sa Malacanang, tinalakay ng Pangulo at ni Cambodian Prime Minister Hun Manet ang patuloy na pagsuporta ng Pilipinas sa mapayapang resolusyon ng sigalot sa pagitan ng Thailand at Cambodia sa pamamagitan ng dialogo at pagsunod sa international law. Sa hiwalay na pagpupulong, nakiramay si Marcos Jr. kay Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul sa pagpanaw ni Queen Sirikit at nangakong palalakasin ang kooperasyon sa turismo, kalakalan at pamumuhunan.
Kasabay nito, pinasalamatan ng Pangulo si Canadian Prime Minister Mark Joseph Carney sa patuloy na suporta ng Canada sa Pilipinas at sa pagtataguyod ng rules-based international order. Nakipagpulong din si Marcos Jr. kay European Council President Antonio Costa at sa bagong halal na Prime Minister ng Japan na si Takaichi Sanae upang pag-usapan ang pagpapalakas ng kalakalan at ang pagdiriwang ng ika-70 anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Japan sa 2026. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.